Ladies, kapag ganito ang trato sa inyo ng partner mong lalaki, siguradong mahal na mahal ka niyan. Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Mga ginagawa lang ng lalaki kapag mahal niya ang babae. So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. So, ating aalamin. Number 8, he is proud of you. Wow, ganun talaga ang lalaki. Alam mo, ang lalaki kapag nagmahal yan, ipinagmamalaki ka niya. Lagi ka niyang ibinibida sa mga barkada, tropa, kapamilya, katrabaho niya. At ikaw yung kanyang bukang bibig. Okay? Hindi ka niya ikinakahiya. Number 8. Number 7, apologize when wrong. Ang mga lalaki, ang taas ng pride niyan. Sobrang laki ng ego. So, bihira kang makarinig sa lalaki na humihingi ng kapatawaran or nag-a-apologize. Pero, ang lalaki, kapag nagmahal yan, na in love yan, mahal ka niyan, siguradong lulunukin niya ang kanyang pride para lang sa babaeng kanyang minamahal, okay? Sa mga ganyang mga gawain tulad ng pagtanggap ng kanyang pagkakamali, paghingi ng apology, napakalaking sign yan na mahal ka ng lalaki na yan, okay? Since pride na niya ang nakataya, okay lang yun, alang-alang sa babae na kanyang minamahal. Kaya kapag ang lalaki ay nagsasabi ng sorry, humihingi ng apology sa iyo, or talagang tinatanggap niya ang kanyang pagkakamali, tunay siyang nagmamahal kapag ganyan. Number 7. Number 6, making sacrifices. Malalaman mo kung mahal ka ng lalaki kapag gumagawa siya ng sakripisyo para sa iyo. Example na lang, for instance, ikaw ay may problema, nasa masamang sitwasyon ka. Ang lalaki kapag mahal ka ay gagawa ng paraan para mapuntahan ka. Kahit siya ay may mga appointments, kahit siya ay may trabaho, ikaw ang kanyang uunahin. Magliliban siya. Yung mga appointments niya, ika-cancel mo na yon o kaya ipapaliban sa isang araw o sa ibang schedule para lang mapuntahan ka at masamahan ka. Kasi talagang ikaw yung kanyang priority, okay? So gumagawa siya ng mga sakripisyo, gumagawa siya ng mga paraan dahil sa iyo, dahil mahal ka. Number 6.
Number 5, ito yung showing or show of affection. Hindi mawawala ang mga ganyang moments kapag mahal ka ng lalaki. Ito lang naman ay ginagawa niya sa babaeng kanyang minamahal. So paano ba siya magpakita ng kanyang affection? Siyempre, andyan na yung mga paghahalik, pagyakap, paghawak sa kamay, yung inaalalayan ka. Basta anything na nagpapakita ng pagmamahal ay ginagawa niya para sa babaeng kanyang minamahal. So, ang mga ganitong gestures is a sign na mahal ka. At ito lang naman ay ginagawa sa kanyang minamahal. Alangan namang gawin niya sa babae or sa iba. Kung ginagawa man yan ay ibang usapan na yon. Maling gawain yon kapag ginagawa sa iba. Okay? Number 5. Number 4, ito, yung sinusuportahan ka niya sa iyong mga ambitions, mga goals mo. Okay? So, ang lalaki kapag mahal ka, talagang lahat ng support na pwede niyang maibigay, maitulong sa kanyang kakayahan, ay gagawin niya yon. Okay? So, kung hindi man siya financially capable, andun siya na bigyan ka ng moral support, magbigay sa iyo ng push, di ba? Hindi naman lahat kasi ay puro pera. Mararamdaman mo yan sa lalaki. At ito pa, siya ay proud sa iyo, sa iyong mga achievements, sa iyong mga tagumpay, maaring sa iyong education, sa iyong tinatahak na landas, sa iyong profession, sa career mo, siya ay masaya sa kung ano ang iyong ginagawa. Ganyan ang lalaking nagmamahal. Kung saan ka masaya, masaya din siya, okay? Talagang mahal ka niyan. Number 4. Number 3, introduces you to important people in his life. Wow! Kapag ipinapakilala ka na niya sa mga taong malalapit sa kanya, isa lang ang ibig sabihin nun, talagang tanggap na tanggap ka na niya, mahal ka na niya, okay? So kapag isang araw, inaya ka niya at ipapakilala ka sa kanyang mga magulang, level up na level up na ang relationship ninyo. Handang-handa na siya sa kung ano man ang magiging kahihinatnan ng relationship niyo. So talagang siya ay seryoso. Isa lang ang ibig sabihin niyan. Mahal na mahal ka niyan. Kasi ipinapakilala ka na niya sa kanyang inner circle. Ang lalaki na walang balak o hindi mahal ang babae, nako, marami siyang sikreto sa iyo. Marami kang hindi nalalaman sa kanya. Kumbaga ay ayaw pa nga niyang ipakilala kung saan siya galing, di ba? Marami kang hindi nalalaman sa kanya. Pero ang lalaking ito, gusto na niyang ipakilala ang mga taong malalapit sa kanya. Mahal na mahal ka niyan.
Number 2, include her in his decisions. Good news yan. Kapag ang lalaki ay talagang isinasama ka na niya sa kanyang mga plano, sa kanyang mga decisions sa buhay, di ba? So kapag ganun, ibig sabihin ay nag-i-invest na siya sa iyo emotionally at sa maaring sa future ninyo. So kapag meron siyang mga gustong gawin, nag-open siya sa iyo. Kinukuha niya yung opinion mo. Inaalam niya kung okay ba, di ba? So yung mga gusto niyang mangyari, yung mga plano niya, ay kinukonsulta ka niya. Kung okay lang ba sa inyo, kung tama ba ang kanyang ginagawa. Yan ang isang sign na mahal ka ng lalaki. Kasi isinasama ka na niya sa kanyang mga decisions in life, di ba? Ginagawa lang ng lalaki yan sa kanyang babaeng minamahal. Aside from mga business partners, di ba? Pero sa usaping relationship, ito talaga ang isang sign na mahal ka ng lalaki. Okay? So, ayan po ang number 2. Number 1, ito, yung protect and defend. Ang lalaki, talagang ipagtatanggol niya ang kanyang minamahal na babae. Emotionally, physically, lahat ay gagawin niya para ang babae ay nasa mabuting mga kamay. Di ba? Ganyan talaga kapag minamahal ng lalaki ang babae, sinisiguro niya na siya ay nasa maayos na sitwasyon. Ayaw niya na makita ang kanyang minamahal na nasa kapahamakan. Okay? So, he does everything in his powers para ang kanyang minamahal na babae ay nasa mabuting kalagayan sa lahat ng pagkakataon. Okay? So, ito talaga ang mapapansin mo kapag mahal ka ng lalaki. Talagang pinoprotektahan ka niya. Sinisiguro niya na ikaw ay safe, na walang tao or individual na mananakit or gagawa ng masama sa iyo. Okay? So, andyan siya lagi para proteksyonan at i-defend ka sa lahat ng pagkakataon. Okay? Number 1. So, ayan po ang iilan sa mga ginagawa ng lalaki sa babae na kanyang mahal. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.